Good morning po uh, Saudi Arabia at uh, magandang uh, hapon po dyan sa Pilipinas. Kamusta na po kayo? To all my subscribers and to all my viewers, maraming salamat po sa mga suporta na binibigay niyo po sa akin. Doon po sa mga bago ko na subscriber po ay uh, pinapaalam ko lang po sa inyo na yung pong uh, ina-upload ko po ay hindi po tutorial. Ito po ay uh, mga inuulam ko lang po at uh, nilalagay lang po natin sa ating pong channel kay Raff Mix T V. Kaya for today's video po mga ka-viewers ay uh, samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina para po mailuto po natin yung ating pong uh, mimeriendahin. At ang ating pong mimeriendahin po ay yung pong uh, sotanghon gisado. Kung ano naman po ang kinalabasan nito ay pasensya na po kayo. Sa totoo lang po ay uh, ngayon ko lang po ito gagawin. Kaya punta na po tayo sa kusina. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko sa ating pong uh, lulutuin sotanghon gisado. Siyempre po, meron po tayong uh, sotanghon. At uh, gagamit po ako ng uh, bawang, sibuyas, ng uh, pamintang durog at uh, lalagyan ko po ng uh, chicken cube. Uh, maglalagay din po ako ng uh, spring onion. At uh, ito po ang ating pong isasahog, yung pong uh, konting atay at uh, konting uh, breast chicken po. At uh, ito naman po yung mga gulay na ilalagay po natin mga ka-viewers. Meron po tayong uh, baguio beans, uh, carrots, at uh, repolyo po. Bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers ay siyempre po gagamit po tayo ng uh, mantika, ng soy sauce, ng oyster sauce. Gagamit po ako ng uh, atsuete at gagamit din po ako ng seasoning at ng tubig. Kaya simulan na po natin ang pagluluto. Lagyan po muna natin ng tubig ito pong uh, ating pong sotanghon at uh, ating pong munang uh, ibabad po siya. At uh, habang uh, pinapalambot po natin itong sotanghon mga ka-viewers, tayo po ay uh, magsisimula na pong uh, maggisa. Dito tayo magluto sa malaki mga ka-viewers at baka magkulang na naman tayo ng uh, lagayan. Lagyan po na natin ng, ano, ng mantika. Yan. Lagyan na po natin yung bawang mga ka-viewers. Lagyan na din po natin yung pong sibuyas. Lagyan na po natin yung manok mga ka-viewers.
Lagyan na po natin yung atay. Lagyan na po natin yung pong ground black pepper. Lagyan na din po natin ng toyo mga ka-viewers. Lagyan po natin siya ng uh, konting atsuete mga ka-viewers. Yan. At lagyan po natin siya ng tubig. Yan, okay na po yan. Takpan lang natin mga ka-viewers at antay lang po natin na kumulo. Ganyan na po natin mga ka-viewers. Yun, nakulo na po. Ilagay na po natin mga ka-viewers yung pong carrots, saka po yung Baguio beans. Yan. Ilagay na din po natin ito pong chicken cubes mga ka-viewers. At lagyan na din po natin ng oyster sauce. Ano lang po natin mga ka-viewers. Takpan po muna natin mga ka-viewers at lang po natin na kumulo ng konti. Tingnan na natin. Yun. Lagyan na po natin mga ka-viewers yung pong repolyo. Yan. Haluin-haluin lang. Tikman po muna natin mga ka-viewers. Hindi na po ako gagamit ng asin mga ka-viewers. Kasi po medyo maalat na po yung ating pong chicken cubes, yung toyo at uh, yung pong ilalagay po natin seasoning. Lagyan na po natin yung pong seasoning.
Oh my God! Wow!
Ilagay na din po natin yung pong sotanghon. Ah, madali lang luto ito. Sotanghon, gisado. Ayun lang po natin.
At habang hinahalo ko po ito ay uh, kung bago pa lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Lagyan na po natin yung pong uh, spring onion mga ka-viewers. Haluin lang po natin. Yun naman po ay madali maluto yung pong spring onion. To all my subscriber, maraming salamat po sa suporta nyo. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin. Uh, luto na po ang ating pong uh, merienda ngayon. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong uh, mimeriendahin ngayong araw na to. Ang ating pong sotanghon guisado. Maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto po ng merienda mga ka-viewers. Bye-bye po. God bless po. Kain po tayo.